Puspusan na ang paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa nalalapit na Olympic qualifiers. Intact pa rin naman daw ang line-up kahit hindi muna makakapaglaro sa koponan sina Junmar Fajardo at AJ Edu. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Matinding ensayo at paghahanda ang ipinakita ng Gilas Pilipinas sa kanilang send-off practice sa PhilSports Arena kagabi sa Pasig. Maagang pumila ang Gilas fans sa arena, mapanood lang ang kanilang favorite Gilas Pilipinas player. Present sa practice ang Young Guns ng Gilas na sina Kai Sotto, Carl Tamayo, Kevin Quiambao at Dwight Ramos. Sasamahan naman sila ng veterans ng Gilas na sina Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, CJ Perez, Jamie Malonzo at Justin Brownlee. Perfect blend ng vets at young guns, kaya kumpiyansa si Gilas star Justin Brownlee na malaki ang magiging ambag ng batang players ng Gilas sa tournament.
Compete against in practice, they're a treat to just see the energy and the skill set that each one of those guys have. I think Philippine basketball is definitely heading the right way.
Lalo na't ang experience ng mga batang ito ay hindi basta-basta at exposed na rin sa international basketball. Yun nga lang, hindi makakapaglaro sila Junmar Fajardo at AJ Edu na parehong nagpapagaling pa sa mga tinamo nilang injuries. Pero wala naman daw dapat ikabahala dahil pagtitibay sa team chemistry ang isa sa mga programa ng Samahang Basketbol ng Pilipinas.
Today's practice is going to be as important as for the practice 3 years from now. Everything is going to be important and precious to us because we do have limited time.
Kaya ang hiling ng SBP at ng Gilas ay ang patuloy na pagsuporta ng Pilipino at Gilas fans sa team dahil mahaba-haba ang lalakbayin at pagdadaanan ng Gilas program sa loob ng 4 na taon.
It's a journey for us, and we're not going to be great on day one. Diba? I mean, it's a process. So my appeal to everybody is please continue to support the team, no? Ups and downs.
Kaya ipakita ang suporta sa Gilas Pilipinas as they face Hong Kong this Thursday at Chinese Taipei naman sa Sunday sa PhilSports Arena sa Pasig. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.